Ang nangyayari daw sa mga katulad ni Ramon Revilla, itong senador na ito, laban bawi lang daw ang nangyayari. Sabi nung isang netizen, etong mga ganitong klaseng politiko, etong mga artista na ito, ay sumasabay lang daw sa kagustuhan kung sino ang nasa pwesto para lang manatili rin sila sa kanilang posisyon. Mas lalo na ito at ang kanyang kumpare na kuno nga ay si Mr. Robin Padilla. Yan po ang reaction or komento ng isang netizen. Walang paninindigan ang mga katulad daw ni Ramon Revilla kung nasaan daw ang pakinabang nila ay naandun din daw sila. Yeah, playing safe na ngayon ang karamihan. Isa na nga po dyan itong si Ramon Revilla. Playing safe dahil may bago na naman pong stand, may bago na namang pahayag tungkol sa mga pogo, illegal na pogo dito sa atin, itong si Revilla. That's why it is our responsibility as citizens to vote accountable, competent, conscientious, responsible, right, and honest leaders. At etong mga ganitong klaseng leader, katulad ni Revilla, ni Bato, ni Robin Padilla, totoo sumusunod lang po sila sa agos ng or sa kagustuhan, kalimitan ng mga taong nasa paligid nila, yung mga taong mas mataas sa kanila at sa tingin nila ay makakatulong pa rin para sila nga ay manatili sa pwesto. Ganyan po ang nangyayari. Yung mga ganitong klaseng tao, walang sariling prinsipyo or walang matuwid na prinsipyo. Hindi kayang ipaglaban kung ano yung kanilang sinimulan. Pabago-bago, napaka-inconsistent ng kanilang stand sa mga issues. Depende kasi yan doon nga sa mga taong pwede makatulong sa kanila para sila ay manatili sa pwesto. Ulitin ko ha, kung nasaan daw yung pakinabang ay naandun sila. Kung saan meron silang pakinabang. Revilla, who voted in favor of Pogo law, says the country would be better off without Pogos. Ayaw na daw niya sa mga Pogos. At tayo daw ay magiging mabuti at maayos ang ating bansa kung wala etong mga illegal na pogo na ito na kadalasan ay ginagamit na front para sa marami pang illegal na gawain at krimen. Yan po ang nangyayari. Yan po ang masaklap na katotohanan na sa halip na tayo ay makinabang, ang ating bansa ay makinabang sa mga pogo na yan, napahamak ang marami nating kababayan. Abay, napakaraming mawawalan ng trabaho, totoo. Pero yun nga, sana naisip ito ng mga katulad ni Senator Revilla noon pa man din. In a statement daw on Thursday, eto, nag-express ng support atang si Revilla for the administration's decision Regarding the fate of Pogos. Ayun, medyo kumakampi na, nakikita-kita na, kinikinita natin, ano ho, yung mabilis na pagbabago ng stand, mabilis na pagbabago ng sandalan <laughs> itong mga ito, yung akala nila or yung akala nilang matibay na sandalan ay doon sila sasandal. Yan po ay mga tao na walang paninindigan, hindi kayang tumayo sa mga sarili nilang paa, kaya nakaasa sa mga sandalan. Yan! Aba, pabor daw siya ngayon sa patakaran na itong si President BBM. He emphasized that the final decision should be left to the President. Yun lang. Pero kung babalikan nga natin, isa po kayo sa bumoto in favor of Pogo Law. So ayan, paano na? At ano ang nangyari? At ang bilis niyo naman po atang magbago ng stand, lalo na sa issue na ito. Bakit? <laughs>